Bakit kadalasan hindi nag-workout yung long distance relationship? Ano ba yung pinaka main reason kung bakit kadalasan talaga sa mga magkalayo na magkasintahan or mag-asawa ay nasisira yung kanilang relasyon dahil, dahil lang sa kanilang distansya or sa pagkakalayo nila sa isa't isa? Bakit nga ba ganun? Siyempre, pinaka-importante nga, tulad nga po ng sinabi ko kahapon sa isa kong vlog or sa content ko, na napaka-importante po talaga yung communication. Communication, time, trust, and effort. At lalong-lalo na po yung love. So kapag wala po kasing communication po yung mag-aasawa or magkarelasyon sa long distance relationship, talagang malalayo po sila sa isa't isa. Alam niyo yung palagi nag-aalala kayo, nagkakaroon kayo ng trust issues, nagka, naging nag-aalala na kayo sa relasyon ninyong dalawa kung bakit ganito or bakit ganyan, hindi hindi kayo nagko-communicate sa isa't isa, kulang yung uh, pagko-communicate nyo, kulang yung time nyo sa isa't isa. So ando na po pumapasok yung mga trust issues sa mga nasa long distance relationship. Kaya nga po kailangan po talaga importante, kailangan po kayo nagko-communicate, kailangan kayong nag nagkukumustahan, nagtatawagan, nagbi-video call, maya't maya. Napaka-importante po noon sa nasa long distance relationship. At lalong-lalo na po yung pagiging faithful din po. Kasi di ba nga ngayon sinabi ko na karamihan sa relasyon ngayon, ang isa sa nakakasira sa long distance relationships ay yung tukso. Kasi di ba lahat tayo ay mahina naman tayo kasi mga tao lang tayo. So madali po tayong matukso, lalong-lalo na po kung uh, mahina po yung faith po natin sa ating mga karelasyon. Kaya nga po kapag papasok po tayo sa isang long distance relationship, kailangan po talaga na palagi po tayo may communication sa isa't isa. At kailangan maging loyal tayo. Kailangan tayo maging time, may time. Loyalty and big uh, honesty. Kasama po yun doon sa pagpasok po sa isang long distance relationship para hindi po masira. Kasi isa pa kung wala din pong communication ang magkarelasyon, lalong-lalo na po dahil magkalayo po kayo sa isa't isa, ayun lang po nagpapatibay po sa relasyon po ninyo kapag kayo po ay magkalayo or malayo po yung distansya nyo. Kaya napaka-importante po talaga na kailangan nagko-communicate kayo sa isa't isa. Kasi halimbawa na lang po, uh, meron na po ako na nalaman na ang tagal na nilang long distance relationship, tapos dahil sa kulang na po sila ng communication at time sa isa't isa, so yung pinaghirapan nila na ilang taon nila sa kanilang relasyon na magkalayo sila, na nawala yun, nasira ng dahil lang po sa tukso. At alam naman po natin, di ba, na kapag napakalakas ng tukso ay hindi na po natin maiiwasan yan. Kaya nga po, pag nasa long distance relationship kayo, importante na lagi kayong nagko-communicate. Importante na lagi kayong may oras sa isa't isa. Importante na meron kayong honesty. At importante na lagi nyong nakikita yung isa't isa. Lagi kayong nagbi-video call, nagtatawagan. Kasi napaka, sa panahon ngayon, ang dami na po talagang mga tukso ngayon sa panahon ngayon. Kahit nga po magkasama lang po sa bahay, umuuwi sa, umuuwi sa bahay po yung mga asawa natin or jowa natin, natutukso pa rin po sila. Kaya nga po, napaka-importante po talaga na sa relasyon din po, lalong-lalo na po sa may nasa long distance relationships, ay yung meron pong takot sa Diyos. Meron din pong alam tungkol sa pagbabasa ng Bible or kahit sa pagiging faithful, at dapat parehas po kayo nagpupunta sa church kasi alam niyo po yung tama at mali. Kasi pag meron po na ang relasyon po ninyo din ay nasa sentro po ang Panginoon po sa inyong relasyon. Kahit na long distance relationship kayo, magiging faithful kayo sa isa't isa. Kumbaga magiging content na po kayo sa relasyon nyo kahit magkalayo kayo. Kaya napaka-importante po yung communication, time, tapos yung takot po sa Diyos. Kasi pag yung mga partner po natin ay wala pong takot sa Diyos at wala pong iniisip na katulad ng mga bagay na yan, so madali po siyang matukso. Kaya napaka-importante po talaga na sa nasa long distance relationship, ayun po yung mga sinabi ko para hindi po masira. Kasi ang hirap po talaga pumasok sa isang long distance relationship, napakahirap talaga. Kasi magkalayo kayong dalawa, di ba? Importante din na naiyakap niyo yung isa't isa, nakikita niyo yung isa't isa sa personal. Kasi pag magkalayo kayo, parang lagi kang nag-aalala, di ba? Kung anong ginagawa, anong nangyari sa partner mo. So, kaya nga, kailangan meron po tayong ano, sentro po sa atin yung Panginoon.
At lagi lang po tayo ay magdasal o pagdasal po natin yung ating mga relationship na mga nasa long distance relationship para hindi po masira ito. Kasi napakalakas po ng tukso po sa panahon ngayon. Diba? Alam naman po natin yan. Kaya ayun lang po yung mai-share ko po sa inyo kung bakit po nagsisira po yung relationship po na nasa long distance relationship. Ay yung kakulangan po sa communication, sa oras, at wala pong takot sa Diyos. Ayun lang po. So, until next topic po, sana po nagustuhan niyo po yung sinabi ko. Thank you.